Mga kaluts, maulan na sa E G. Starting na. Ito, nataon pa yung pagpupula natin ng uh, papaya na maulan. Hindi ko na pinasama si Leslie dahil baka magkasakit. Malapit-lapit na rin kasi yung klase nila. Kaya ito, itong naumpisahan natin. Naglagay na tayo ng hollow blocks. Kasi mga kaluts, tag-ulan nga, di ba? Baka umagos lang kung hindi lalagyan ng uh, hollow blocks. Ngayon, gagawin natin, bago natin ipula. Ito kasi may nakaraan, di ba, nahaluan na ng ano, itim na lupa na dumi ng baka. Ngayon medyo maitim-itim na. Tatanggalin muna natin ulit. Nilagyan natin ng dahon. So ayan yung mga halaman natin. Yung kalabasa medyo gumagapang na rin. Oh. Tapos yung ano, yung mga puti na talong, okay na. Kakabulaklak na, kaso nilagyan ng kamatis ni Leslie oh, sa baba. Gaganda ng tubo ng kamatis pero nagkakabulaklak na sila. Ito yung local na ano nila, na talong. Yan oh. Yan ah, konting trabaho lang naman to mga kaluts. Ito, ito yung uh, pinapangarap na mga papaya ni Don Miguel, yung mga dwarf papaya na ipupula natin. Yan. Ang binawasan natin ng konting uh, lupa kasi lalagyan pa natin ng dahon. Kasi nakaubok na siya mga kaluts. Ito, natanggalan natin yung kalahating uh, lupa. Ngayon kukuhanin na natin yung ano, yung bangkal doon sa baba. Yan, may mga dahon kasi ng bangkal. Tinanggal nila kaya gagawin natin sa papatong natin sa second layer. Ito, tapos yung pinakataas, lagay natin yung uh, pinagsigaan kasi mataba to mga kalos. Gaya nung ginawa ko sa Pinas. Ito. Ito na. Lagay na natin sa second layer. Yan, maulan mga kalos ito. Ito, umaagos yung tubig dito sa baba. Buti may mga harang na mga ano na. Yan, mga tanglad. So ito, ibang process na naman yung gagawin natin ng estilo ng pagtatanim para mas lalong fertilize. Yan. Tayo na ang magtatanim. Tayo pa ang videographer. Dahil si Leslie nakasilip lang doon. Bawal siyang mabasa, baka lagnatin pa. Kasi malapit na rin yung klase. Yan mga kaluts. Yan, di ba? Dahon ng bangkal, napakainam ito. Tapos tabunan natin ulit yung kinuha natin dito. Tapos yung pinaka last layer na, yun dong ano doon, yung mga pinagsigaan ng uh, lupa. Ng mga natira pala sa da- dahon na pinagsigaan. Hindi rin tayo mata- matiis ni Leslie na nag-iisa. Nagpayong siya. <laughs> Leslie, hello. Yan, so ano natin. Para kasi, ito, ito nakaraan, medyo mataba na. Kung nakita nyo, yun yung hinarvest nating pechay, ang tataba, di ba? Muy grande, Leslie. Ano.
Ma- malamang ma mataba yung mga dwarf papaya natin ito mga kaluts. Yan. Oh. Yan na. Nalatag na natin yung dahon. Ngayon, ibabalik naman natin yung nilagyan natin ng dumi ng kalabaw. Ay, kalabaw ng baka pala. Yan. Maulan, Leslie. Mucho lluvia. Yan, natabunan na yung dahon-dahon. Lumalakas din ang ulan. <laughs> Blessings yung mga dwarf papaya natin. Lalagyan natin ng guhit. Kasi di ba usually, yung normal yung ginagawa natin pag nagpupula tayo, hinahagis lang ng gano'n. Kasi minsan nagkukumpul-kumpul o sa isang banda marami sila. Kaya minsan nag-aagaw ng nutri- nutrients. Kaya yung iba medyo nababansot o lumiliit yung pagtubo. Kaya ito, kailangan pantay-pantay natin yung guhit para nakalinya yung mga binhi. Tapos, iano na lang natin. I tatabunan ng uh, yun yung uh, pinagsigaan. Tapos pag medyo tubo na, lagyan na natin ng uh, dumi ng uh, baka. Yan, may mga linya na. Para at least may guide kung saan natin ihagis yung mga ano. Oh, may linya-linya. Mga binhi natin ng dwarf papaya. Ngayon, ang ginawa natin, naghati tayo ng isang uh, bote ng uh, mineral. Hinati natin para gawin parang pinakaimbudo. Ngayon, ito yung ibabaon natin. Parang yung nag, mga nag-aarmalite, yung mga nagtatanim ng mga mais. Ganito yung, di ba, yung naglalagay sila, may mga uh, stainless na tawag doon sa amin ay armalite. Ito, di ba? Oh. Ano natin, tapos dito. Hmm. Tiga dadalawa lang. Hmm. Or tatlo. Yan. Para pantay-pantay sila.
Kaya lang dapat matyaga ka rito para talagang uh, tiyak na maganda yung mga binhi. Pero sana, di naman natin hawak yung mga ano, di ba? Sana tumubo ng uh, mabuti, mainam, at maganda. Hmm. Tapos nang uh, ibubod natin o hiyagis yung mga binhi ngayon, kukuha na tayo doon ng uh, fertilizer o yung uh, decay and uh, charcoal uh, na fertilizer, yung pinagsigaan ng mga dahon na naging maitim. Yan, tara na, let's go.
Vamos a pasar por barro.
Yan, tabunan na rin natin ng konti para hindi na umagos. Yan, ito rin kasi pang ano rin para hindi umagos, pero maganda. Anuin na natin. Yan. Pantay na rin. Diba? <laughs> So, visto? Terreno negro. Terreno fertile, fertilizer na lupa. Kita nyo? Ah. Kasi pag diniligan din yan, babaon yung mga binhi. Yan ah. Yan ah. So mga kalos, basang-basa pala to. Hindi na kailangan diligan ng mga binhi natin papaya.
Ole Ole bien.
Oh, ang itim.
¿Qué cosa? Esto de aquí.
<laughs> Parang nagsisimento lang tayo ah.
Cámara. Arena.
Mm. <laughs> Yung mga malalaking bato masyado, tanggalin na natin, lagay natin dito. Sinasala natin. Oh, parang may nag-aaway yata. Hmm. Oh. Ay! Yan na. Dana, Dana, Nanay Leslie.
Leslie. Leslie. Leslie.
Na, na, na.
Nana. Saber cantar?
Tío Alvin, yo también estoy, estoy vendiendo eso, rompemuelas.
Okay. Rompemuelas.
Ajá.
Ah, nagbebenta rin pala ng rompemuelas. Parang bis bizcocho o talampakan yung tawag sa amin. Si Leslie. Ah. Boys. Yan. Okay na mga kaluts. Yan, thumbs up na tayo sa mar- maruming kamay natin. Si Dana, thank you. And Leslie. At abangan natin yung pagtubo ng mga dwarf papaya natin mga kaluts. See you next video.